Hi guys! Magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay March one, twenty twenty-five. May panibagong video na naman tayo tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, dilis, sweet beans, pop beans, marshmallow at iba pang mga kutkutin. Ang re-repackin natin ngayon, mani or peanut garlic flavor. Ang kilo ng peanut garlic flavor ngayong uh, March one, twenty twenty-five, one hundred sixty pesos presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, five by seven para sa twenty pesos lang guys ang ating, uh, presyuhan, or depende na sa inyo guys ha, kung magkano inyong mga presyuhan at kung magkano inyong mga puhunan. Uh, nasa sa inyo na yan kung magkano. Ang kagandahan nitong mani, uh, mabili, wala siyang mantika, pero napakasarap ang kanyang, uh, lasa at ang flavor nito. Mabili ito guys sa ating mga kababayan. Lalong-lalo na yung mga natatakot sa mga mantika. Ito maganda. Uh, wala kang makikita or malalasang mantika dyan sa, uh, mani na to. Kasi ang kanyang flavor na garlic powder, nakad-, nakadikit na mismo dyan sa mani. Tsaka kailangan mabilisan natin to siyang i-repack or ilalagay sa ating, uh, paglilipak, uh, pagre-repakan para hindi siya, uh, malusaw at saka malutong lang itong ating mani pagka mabilisan natin siyang i-repack. Uh, gawin nyo rin guys kagaya nitong ating pagre-repack para, uh, masundan nyo ang ating mga, uh, technique dito sa ating mga pagre-repack. O, ka-, kung kayo mga baguhan na gusto nyong, uh, magtinda or naghanap kayo ng mga extra income, yan, pasukin nyo mga ganito pagtitinda ng mga kutkutin guys. Uh, nasa mga palengke lang naman itong mabibili ang mga ganitong mga paninda. O hanapin lang natin yung mga tindahan ng mga fish cracker or mga mani. Andun na to lahat. O, kailangan nahaluan nyo ng mga gummy candy or panoorin nyo dito sa ating mga video guys para marami kayong matutunan sa mga paninda na mga mabili ngayon sa ating mga kababayan. O, pwede naman kayo mag-umpisa dito sa mga, uh, pakonti-konti munang mga puhunan at bibili lang kayo ng mga pakilo-kilo muna para masusubok ninyo sa ating mga kababayan kung alin ang magiging mabili. Uh, mas maganda lalo na ang ating pwesto guys kung meron tayong bintana, huwag natin lalagyan ng screen, hayaan natin na open lang siya. Yung kagaya na ganito, oh, uh, kitang-kita sa labas ng ating mga kababayan at mabilis mabili pagka nakabukas ang ating pwesto at naka-open lang, yung walang harang ba na screen para, uh, madali mabenta itong ating mga kutkutin. Guys, kahit nagtatrabaho kayo, pwede nyo naman gawin yung mga pagtitinda ng mga kutkutin at ialok nyo sa mga kaibigan. Yan, ito.
Ah, maraming mga flavor to, kagaya nitong mga garlic or may maanghang nito. Yun ang mga mabibili ngayon. O, panoorin nyo guys sa ano, kung nasa man kayong mga probinsya or kung dito man sa Metro Manila, pwede rin kayong pumunta ng Divisoria Manila or kung saan ang mga malapit na mga palengke sa ating mga lugar. Hanapin nyo lang ang mga paninda nitong mga kutkutin, mga gummy candy, yan ang mga ma-, mabibili ngayon. Saka mga fish cracker. Ah, marami tayong mga kutkutin guys na mga pwedeng natin pagkakitaan at malaking mga uh, tubo nito, mga ganitong nire-repack lang ng mga kutkutin. At bago naman natin to guys i-sell, kailangan bibilangin nyo muna kung magkano yung puhunan at saka kung magkano inyong gustong tubo. Itong isang kilo guys natin ni-repack, ang nagawa ko thirteen kabalot. Yan, kailangan hindi bababa ng thirteen kabalot para, ah, may kita tayong isang daan bawat kilo guys. Or depende sa inyo. Pwede naman fourteen kabalot or nasa sa inyo at saka kung magkano ang inyong mga presyuhan. Ah, mas maganda ang mga ganitong mga kutkutin. Ayan, ang pagpili lang naman nito guys, kailangan pag pumili kayo ng mga ganitong, ah, mga mani, piliin nyo yung man-, nakabakyum. Yung pagkakabalot niya, yung parang hindi siya naalog, o wala siyang hangin dun sa, ah, isang kilo na mani, at saka makinis yung kanyang ano, plastic. At saka makintab yung mga mani. Makikita naman natin yan, yun, yun ang pag, ah, pipili nito para mas maganda ang ating mapipili at bago siya. Yun. Pagka alam natin na medyo, ah, malabo ng kanyang plastic at saka yung mani, makikita natin na nag, ah, powder powder na, huwag nyo lang kukunin yun. Ah, kailangan pipiliin nyo yung makintab ang mga mani at saka yung pagkakabalot niya na malinis. O, ganun lang ang ating, ah, gagawin nito. Yan lang, oh, yan lang mga, ah, pagre-repack nito. Ito pwede naman natin ito i-display sa mga basket. Pero dinidisplay ko to sa alambre. Alambre ko to siya sinasabit para mas maganda tingnan at kitang-kita sa labas ng ating mga kababayan. Ito guys, ang ginagawa ko nito, dalawang klase lang pag-repack ko, ko nito. Itong twenty pesos at meron din tayong mga pang lima-limang piso lang. Ah, mas maganda yung mababang presyo lang pero malaking ating kita. Ah, madali natin maibenta. O itong mga ginagawa ko guys, yan o, panoorin nyo dito sa ating mga video at subscribe nyo, nyo na rin dito ang ating channel para nasusundan nyo ang mga bagong video natin tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy at iba-iba pang klaseng mga kutkutin. O, yan lang ang ating pagsasabitan guys, yan o, alam rin lang. Ah, depende sa haba ng ating, uh, pagkaka uh, sabitan. Yan o, ganyan ang nagawa natin. Yan o, maganda ng pagka iba't ibang klaseng mga kutkutin na ating nirepack. At magiging ganyan ang ating ano, lalo na kung magdikit-dikit natin siya eh sasabit na napakaganda guys. O, ayan na, ganun lang inyong gagawin. Uh, guys, nagpapasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys! Kung magustuhan nyo mga ganitong klaseng video, uh, please subscribe at pa-share nyo rin at like para sa ating channel na lumago at gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys! Bye!